Maraming paraan eh. Kasi uh, number one, yung ginagawa natin sa Laban Kasama Bayan is mass information.
Yes.
Number one yun. Kasi ang kanilang uh, sandata ay panlilinlang. Lilinlangin ng tao na sasakyan ng simpatiya ng mga dukha. Kasi kara- karamihan sa kanilang niloloko mga dukha eh. Pagkatapos uh, sasama sa kanila, mag-aarmas, pagkatapos mamamatay sa bundok. O, yun dapat ang malaman ng taong bayan na panluloko lang. Kasi ang kanilang layunin talaga ay uh, ay uh, agawin ng kapangyarihan. O. Mabuti kung nangagaw sila ng kapangyarihan na mas honest sila kaysa kanilang pinag-aagawan. Eh pareho silang bulok eh. Wala kang mapili. Mas bulok ito kasi pumapatay na walang pakundangan. At abusado, wala pa sa kapangyarihan. Oh, wala kang mapili sa kanila. Huwag mo na sabihin, komunista ako, ganito ako, ganito.
Yun pa rin eh.
Ano ang vision mo para sa bansang ito?
Hmm. Tama.
Ano ang vision mo para sa kapakanan ng bansa at sa kapakanan ng bawat Pilipino?
Hmm. Tama.
Oh, hindi lang yung lahing uri mo ang iyong ang iyong payayamanin. Oh, kasi yung komunista, meron yung tinatawag na Politburo. Yung Politburo nila, yan lang ang partido na humahawak sa lahat ng Pilipino. Sila lang ang yumayaman din. At pag ikaw nagreklamo, lahat ng lahat ng freedom mo, aalisin nila, freedom of expression, freedom of religion.
Oh.
Gusto ba natin yon?
Hmm.
Oo. Kaya labanan natin sila sa kanilang panlilinlang. Yun ang number one na sandata natin, information war.
Hmm.
Kaya ginawa natin yan sa C P P N P N D F laban sa kanila sa ating broadcast. At uh, nakita niyo, napilay talaga sila. Wala na silang lakas hanggang dumating itong bagong administrasyon at binigay na naman sa kanila silver platter na pabor. Oh. Eh, pagpapatuloy ko yung ginagawa ko para ma-inform ang tao at wala nang wala nang wala nang uh, um, malinlang pa sila at wala nang sumapi sa kanila. Yun, information war lang ang number one.